na ah, hap. Oh, nano. Ang no, problema. baki Bakit? Ano niya? Hoy, <tinyo> simula nang niyong... ah, sa okay. Eh, na ako may masaya. What? O tabalo ke ko, bata eh uh, mo say masan ng biya mo. Oh. At at tinakangadwang na. anak. Tingasaw mo okay. po. Uh. Oh, simula pinganita kaya beke eh, na umiisa niya. Ni no. Ang pakasi ko ka naman. May ating kaya mo kaya. Oh. Lalo ka nga ako meron. Mm. Meron po lang aking... Ano gawin? ba? na ako ba? Ah, maka niyan. Oh. Oo, oh, maka mo. Pagsawa kang haliwa. Ma kaya na yan naman ta. Oh, <kam écoute> na <pick> na problema na problem ako na. Problema na yan naman ta. Hindi kaya ka mabroblema. Masaya ka. Kaya naman totoo. Wow. Kasi... Wow. Kasi yan, na yan. Si Reto, ginawa ka kasi Ma, kaninin mo mama, ma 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 Kaninin mo, problema na Yapi, <laughs> ginawa ka mga hmm. anak hmm. Ngayon yung dwala rin ang anak mo Sesen mo rin, pag mo mm -hmm. lang Magbinyag lang, magkesyo lang uh oh. -huh. Eh, Nakalagasos din hmm. Pero itong truko ko May ka pera ko? What? Wow! Ano naman? Wow! Totoo man! Oh! Buri mo ito! Wala ba? Nani yung... Oh! Nya! Yeah. Magsawa kang haliwa. Magsawa ako kang haliwa. Ako e, mang bulan mga taka. Aliko, aliko. Mm. Aliko. Magsawa mm. kang charing. Charing? Wa charing. Wa. Hmm. E mangana. anak. Alay. Ale? Wa, e mga E na mangana mga anak. kami sa o. kabukas mo. Di ka pera na ka. Di wow. ka motor na ka. Wow. O, e. o mga anak pa tinalakad yung espada no? Baka problema mo na ito. May, may pag-espada kayo. <laughs> <laughs> eh, <ma> Ang mga anak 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 to. mga